Ito pala yung incubator na gawa sa ice box. Tingnan natin ang loob. Yan oh, yan ang labas. Oh. Tapos ito ang egg tray niya. 30 eggs lang. 30 eggs lang ang laman niya. So, sinubukan na namin kung mag-click. Oh. Yan. So, buksan natin ha. Buksan natin kung anong laman. Okay. Ayan. May apat na nasisiw. Oh, sinubukan na namin ha. Tapos, pito lang na itlog itong nilagay namin. So, may tatlo pang hindi na ano, hindi napipisa. Yan ha. Alis ka dyan, Tek. Yan, may tatlo na lang. Yung pito, ay yung apat, yan oh. Yan, malalaki na sisiw yan oh. At saka white kelso yan, white kelso. Hybrid. Pang sabong. Yan. Okay. So, tested and proven na yung incubator namin. Okay. So, yan na lang muna ha. Oh. Masasaya yung mga sisiw. Nagsitakbuhan. So, yan na muna. At ito yung labas niya. So, okay na yon. So, ngayon, bye-bye muna. Kung sino yung may gusto magpagawa nito na simpleng-simple lang, message nyo lang kami at gawin natin yan at pag-usapan natin. Bye-bye. So, saan to?